Eh, baboy nanganak na.
Hala, tara, puntahan natin. Yun, puntahan natin yung baboy, nanganak na daw. Dito nga pala, oh, isang biik na lang natira dito, yung dalawa. Nilipat na namin doon sa free range area. Ah, tingnan natin yung baboy na nanganak. Ang kaya banda yon? Tingnan natin. Kasi may tatlo kaming malapit na mga anak na baboy. Tingnan natin kung saan banda. Ah, lapit. Ah, malapit ma?
Ganda. Tulo ka buko.
Agda ka, oh. Agda ko tiyan. Ayun, oh, nanganak na yung isa. Ayun, magkakasunod to. Ito naman yung susunod. Oh. Ito, unang anak niya pa lang. Ayan, nakatatlo na. Wow. Ludik.
Ayo pa tayo pagkaon, no?
<laughs> Yan, nakatatlo na siya.
King.
Oh. Nay, baby niya dong. Unsay ngalan na ipangalan nato niya dong?
Udang.
Dudong. Ah, Dudong ang pangalan sa Bakten. Ah, oh, sige.
King.
Pareho mong pangalan. Ah, oh. Ayan na. Pinanganak na ang mga Dudong. Ang mga Dudong pinanganak na. Ayan, oh. Hintayin lang natin. Madagdagan pa. Unang anak niya to. Ayan, nadagdagan na rin, oh.
Awa, da, day.
two, four, five, six, pito na.
Ding, ding. Ading, ading, ading.
Dara day oh.
Adik, adik. Ang dili man na hilabdan.
Si Pakon ka, ma.
Din. Ading, ading.
Ayan ang kanyang biik, oh.
Nganak siya dong.
two, four, five, six, seven. Pitong piraso na.
Namatay, te.
Dili, buhi na po.
Kulang pagtulo para tulo.
Te.
Very good, Dick. Ngayon, oh, walo na. Walong piraso na yung anak niya.
Kana may gamay day no.
Kol, bitok na, kol.
<clears throat>
Dili yang pusod.
Ah.
Ano kay sa kagimok-gimok mo man.
Ngita siya tutoy oh.
Matali kay kagimok-gimok.
Wala, ngita nagtutoy niya, nagtunga naman.
Huh? Ito?
Hmm. Bitok?
Bitok.
Ito good na taka ra man ka diha.
Kuan na, pusod na dong.
Uh. Ha?
Yang pusod.
No. Ah. Yang yang kusod, te.
Ngita oh.
Lalo. Ay, ay. Ay, ay.
Anikan da.
Dito. <clears throat>
Nigan.
Ang karon malak.
Ah, ako. Yan. Ano na bira day. Sa ilaw.
Uy, pero ko lang.
Kiring tang gamay ilalayan. Tuhon naman. Oo.
Nilihok naman siya kanina, di man siya malihok doon. Uli ano na. Ah, alam ko, ano ba siya? Oh.
Sa na.
Kapag lagi siya pwesto.
Kita pa nag-asa
Gusto na siya diyang putyanay.
Pero te, may kwan siya te.
Re, ma baboy ni Manong tingnan anak na ikaw pa.
Hmm.
<laughs>
Ay.
Sunod, Joy, ikaw na po inaing inana. Mga anak imong mama, inana po.
Kamaya kamala.
<laughs> Napagay baktin.
Agay.
Gani.